Hi guys! Welcome back sa aking vlog. So ngayong araw ay August twenty-nine, twenty twenty-three. At ngayon, babalik na naman tayo sa realidad. Sasampa na naman ulit tayo sa barko. Medyo malungkot pero kailangan natin para sa future eh. And I hope this will be my last. Dahil may mga ibang plans din tayo, in God's grace. Tatlong flights pa lang aking biyahe hanggang sa makarating ako sa aking final destination sa Panama. Medyo mahaba-haba itong ating paglalakbay. So ready na ang aking mga bagahe. Ready na rin ako. So tara, samahan niyo ako sa aking biyahe.
Medyo nahirapan akong makasakay sa taxi. Buti na lang sinakay ako ni kuya. Nasaktuhan kasi na rush hour at expected matindi ang traffic. Mabuti na lang at maaga akong nakaalis, kundi hindi tayo makakaabot sa ating flight. At sa wakas nakarating din ako sa airport. Halos tatlong oras din ang aking biyahe from Cubao. After kong makarating sa airport ay diretso na kami sa check-in counter. Mabilis lang ang proseso dahil nasa unahan kami ng pila. After namin mag-check-in ay dumaan kami sa immigration. Hindi ko na nabidyohan yon dahil bawal doon. Bago ako pumunta sa boarding gate ay kakain muna ako. Medyo nagutom kasi tayo. So ito ang kanilang mga pagkain. Ito ang mga napili kong pagkain. At syempre, iinom din tayo konti. Itong pinuntahan ko pala na ito ay airport lounge at compliment ng aming kumpanya. Sa time na to ay boarding na namin. Ang unang flight namin ay from Philippines to Japan. Shout out kay kuya na mukhang rakista. Papunta rin siya sa U S.
皆様、こんばんは。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。皆様、なお、ペットボトルや水筒 Ensure your safety and comfort. Your crew
Nandito na tayo sa designated nating upuan. Lord, gabayan niyo po ang aming paglalakbay. Maraming salamat po. Libangan pala dito ang manood at ang sabi ni Gandalf ay gutom ka na. At sakto naglilibot na ang mga flight attendant. Ito pala ang pagkain na sinerve nila. Pagkatapos ng ilang oras ay nakarating na kami sa Japan.
Thank you. So nandito na tayo sa Tokyo guys. Next flight natin papunta sa Houston.
Dahil medyo matagal pa ang aantayin namin para sa aming next flight, ay pupunta na naman ako sa lounge.
Nandito na tayo sa lounge. Silipin natin ang kanilang mga amenities at syempre kung anong pagkain nila. So ito pala ang mga pagkain nila guys. Meron silang yakisoba o pansit. Ang tawag sa atin nito ay yakisoba, di ba? Meron din silang rice. Meron din silang iba't ibang alak. Check din natin ang ibang table. Meron silang beans. Meron din silang fried chicken, iba't ibang noodles, tinapay, at ice cream. At syempre meron din silang iba't ibang inumin. Bago ako kumain ay magsha-shower muna ako.
Shower muna tayo guys, mahaba-haba pang biyahe natin. Dito tayo sa Japan ngayon. Swerte tayo, nasa lounge tayo, libre. Ayos na, fresh na fresh na naman tayo. So, tapos na tayong maligo guys, kain naman tayo ngayon.
Ito pala ang mga napili kong kainin guys. Tara, kain tayo. Pagkatapos natin kumain ay boarding na naman ulit tayo papunta sa U S.
Thank you. Houston bound. Houston bound na tayo.
Sa oras na to ay kakain na naman ulit tayo. Libre lang naman ito at kasama sa binayaran ng kumpanya. Kaya't habang libre ay lubos-lubusin na natin. Malapit na pala tayong makarating sa Houston at nandito na nga tayo.
Houston, Houston now, going Panama.
Dahil may limang oras pa na waiting time para sa aming next flight ay naglibot-libot muna kami. Ayos din pala dito sa Houston Airport. Pagkatapos ng paglilibot ay nagutom ulit ako. Inabutan na rin kasi tayo ng lunch. So nandito tayo sa Landry's Seafood para kumain. Ang in-order ko pala ay french fries at fried na shrimps.
Thank you. Last flight, going to Panama na.
At sa wakas ay nakarating na kami sa aming final destination, sa Panama. Bienvenido a Panama, ika nga nila. Nandito na pala ang ahente na magsusundo sa amin at sabi niya magho-hotel muna kami.
Hotel muna kami. So nandito na kami sa hotel guys. Magpapahinga muna kami ng isang gabi. Ang oras dito ay alas otso na, August thirty, twenty twenty-three. Halos dalawang araw na biyahe. Nakakapagod, di ba? So yun lang guys, puputulin ko muna ang vlog na to. Abangan nyo yung aking next vlog. Ipapakita ko sa inyo kung paano kami sasampa sa barko. Please don't forget to like and follow my page. Thanks for watching!